Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Oppo A12. Ayan, ang problema nito ay yung kanyang battery. Hindi siya papalitan. Ang tatanggalin lang natin yung kanyang fuse resistor. Ayan, battery fuse. Kapag ka inon nyo siya, ganyan lang siya. Mag-o-open siya, saglit, minsan ilang minuto, segundo, mamamatay na ulit siya. Pero yung percent ng kanyang battery ay mataas pa. Hindi pa siya 20%, 10% battery low. Halos 70%, 71% pa nga siya nung tinest natin ng charging eh. Ayan o, tingnan nyo ha. Ganyan lang siya lagi. O-open siya, Oppo, lalabas, tapos minsan lalabas yung pattern. Pero pag chinarge siya, ayan o, makikita ko sa inyo. Ang taas pa nung percent nung battery. 71%, ayan o. 73%. Ayan, kitang-kita, di ba? Tanggalin natin yung kanyang SIM tray at magbabaklas tayo ng kanyang back cover. Ngayon, ayan, dito sa likod, gamitan natin ng curve. Angat nyo ng konti. Ako, ginagamit ko pag naiangat ko na siya ng konti, yung kuko eh. Pero kung kayo medyo maiksi yung kuko, ayan o, ganyan. Bubukas naman siya eh. Kapag ka, kung eh. Kapag ka may naiangat nyo na kasi may mga lock naman yun eh. Ayan o, paikot. Ganyan ang pagbubukas niyan. Ayan, Oppo A12. Ayan. Paikot. Kasi magtatanggal tayo ng battery. Sapagkat bubuksan natin yung kanyang battery. Tapos itulak nyo to. Ayan. Yung fingerprint niya. Kailangan maiwan siya ron. Ayan. Kailangan maiwan siya doon sa cover ng board. Nakadikit yan eh. Huwag siyang maisasama doon sa back cover sapagkat mapupunit siya. Ngayon, magtatanggal tayo ng tornilyo. Ayan. Para maiangat natin yung flex ng ating battery. Sapagkat tatanggalin natin yung battery at bubuksan natin yung mga pyesa niya. Titingnan natin yung kanyang fuse. Ang tawag doon mga kabutingting ay fuse resistor. Fuse resistor. Yan. Yun ang tatanggalin natin para gumana ng maayos yung unit na pinagagawa sa atin. Ayan. Shout out Eduardo Narciso. Ayan. Sa kanya po yan. Marami nang napagawa sa atin yung kaibigan natin yun. Eh. Marami may tiwala sa atin yun. Eh. Salamat sa suporta, idol. Ayan. Tanggalin nyo yung back cover nung board. Yan. Iangat nyo. Dito sa ilalim na yan. Yan. Yung inaangat ko na yan, meron siyang tornilyo na nakatago. Ayan. Iangat nyo yung mismong fingerprint para matanggal nyo yung tornilyo. Ayan o, nakatago siya. Para matanggal nyo yung kanyang board. Ngayon, iangat nyo yung flex ng fingerprint. Tanggalin muna natin. Tapos yung flex ng battery. Sapagkat magtatanggal tayo ng battery. Ayan. Ngayon, ang pagtatanggal nito, iaangat nyo yung kulay green. Saka yung puti na plastic. Yan. Iangat nyo siya. Tapos lagyan nyo siya ng, yung iba gumagamit yung fluid para lumambot yung dikit ng na adhesive ng battery sa ilalim. Ayan. Ang ginagamit ko, electronic thinner. Ayan. Paikot. Para pagka inangat natin, hinila natin yung mismong battery, hindi siya mag-curve, hindi siya ma-deform. Naka-flat pa rin siya para pagka ibinalik natin dun sa unit, nakaayos siya. Ayan, kabilaan, left and right, tapos sa ibabaw, sa ilalim, lagyan nyo. Pag hinila nyo, madali na siya. Konting hila lang. Ayan. Matatanggal nyo siya ng maayos. Ayan o. Ayan. Flat na flat siya. Hindi siya magbe-bend, hindi siya mag-curve. Sapagkat nilagyan natin siya ng electronic thinner. Ngayon, itong kulay dilaw na yan, ang tawag dyan, eh, thermal tape. Yan, iangat nyo yan. Sungkitin nyo. Dito sa may board na yan, dito sa may flex, merong mga pyesa yan. Merong mga parts ng automatic charging para mag-charge yung ating battery galing doon sa unit. Yan, tanggalin nyo yung thermal tape.
At i-open natin yung ating battery, yung sa may pyesa niya, para matanggal natin yung kanyang fuse. Ayan. Panoorin nyo para malaman nyo mga kabutingting. Ayan, oh. Bawat unit, iba-iba yung kwan, iba-iba yung kung saan nakalagay yung kanyang battery. Pero isang tip ko sa inyo, kadalasan ang nakalagay sa fuse, kung saan nakalagay sa positive. Ayan. Ngayon, kapag ka ganyang, lagyan nyo siya ng, ayan o, tanggalin natin gamit ang soldering. Saka nilagyan natin siya ng soldering paste para madali natin siyang matanggal. Ayan. Dahan-dahan lang, na nakikita nyo, tatanggal ko ng unti-unti. Ayan. Para, ayan o. Ayan, napakaliit niya, di ba? Ang tawag naming mga technician dyan, kuto. Ayan. Tinanggal natin yung kuto. Tapos, ayusin natin yung pinaka hinang niya. Linisin natin. Pag nalinis na natin, lalagyan nyo naman siya ngayon ng, ayan, itong yung ginagamit ko na yan, soldering yan. Pero liquid siya. Ano ba? Hindi ko lang masyado yung tawag eh. Pero liquid siya. Pag ininitan nyo, magiging solid siya. Ayan. Ang ginagamit sa IC, ginagamit sa mga power IC, charging IC, ayan, CPU. Pag nalusaw kasi siya, maayos siya. Ayan. Tapos, pagkahinang natin, kailangan lagyan nyo ulit siya ng thermal tape para hindi siya mag-ground doon sa body ng ating frame, sapagkat yung frame natin ay aluminum. Tapos nakakapit doon yung ating mainboard, baka may posibilidad na mag-ground siya. Kaya kailangan yung pyesa natin ma-secure natin, ma-safe natin. Ayan o. Yan din yung binaklas natin kanina. Dadagdagan lang natin kung sakasakali na siya, umangat. Pero pagka maayos naman yung pagkakalagay nyo, lapat na lapat siya.
Hindi nyo na kailangan dagdagan. Basta ang mahalaga dyan, eh yung importante. Yan, nakalapat na siya. Itetest natin siya ngayon. Pero bubuuin na natin kasi matik yan pagka ganun ang problema ng inyong unit. Patay sindi. Kahit na anong unit yan. Huawei, Oppo. Pero kadalasan Oppo, yan, Vivo, Realme, yan ang problema. Yan. Ngayon, buuin na natin. Ilalapat na natin yung kanyang flex. Tapos, isusunod na natin yung cover ng ating board. Tapos yung back cover. Saka natin siya i-open, tetestingin natin. Pero 100% yan. Ayan o. Tignan nyo. Nag-open siya, may password. Kanina, pagka labas ng password, di pa napipindot, namatay na, di ba? O, ayan. Bubuuin na natin ngayon yan. Okay na yung battery natin. Susunod natin gagawin, bubuuin na natin. Kakabit na natin yung flex ng ating fingerprint. Huwag nyo kakalimutan niya kasi karamihan ng mga may cellphone, fingerprint ginagamit eh. Saka pattern, password, yan. Medyo umingay lang mga kabutingting dito sa aming lugar, sa Valenzuela. Kasalukuyan ako nag-i-edit, umuulan. Ayan. Kabit natin yung tornilyo. Ayan. 8 yata yung tornilyo o basta lahat ng tornilyo na tinanggal nyo, kailangan maitabi nyo para maibalik nyo ulit siya. Kailangan kasi maibalik lahat yan eh. Napakahalaga niyan. Kaya inilagay yan. Tapos, pagka naibalik na natin lahat ng tornilyo, ang gagawin natin, isusunod naman natin yung kanyang back cover. Yan. Medyo maingay lang kasi umuulan dito eh. Kasagsagang umuulan. Ang lakas pa naman ng ulan ngayon. Kung kailan nag-e-edit ako, nakisabay. Yan. Sunod natin. Yan. Check lang natin yung side button. Yan. Unahin nyo sa ibabaw. Yan. Tutunog yan eh. Mararamdaman nyo yan na naglalak, tak, mga ganun yan. Pagka tumunog na gano'n, ibig sabihin, naglock siya. Yan, paikot. Dahan-dahan lang piga, baka naman mabasag yung ating LCD. Tapos sunod natin yung kanyang SIM tray. Kabit natin SIM. Yan. Para magamit na nung may-ari. Yan. Ayan o, kita nyo kanina pa nakabukas. Ayan. Emergency tayo. Ayan o, pindot-pindutin natin. Ayan. May password kasi eh.
Yun, emergency tayo. Ayan oh. Pinipindot-pindot na natin. Okay na siya. Hindi siya namamatay. Yan. Ha? Okay na yung ginawa natin. I-charge natin, tingnan natin. Makikita nyo na nagcha-charge siya ng maayos. Hindi na rin siya namamatay, hindi katulad kanina. Kasi nga, yung